Mga kapatid, nandito po tayo sa tapunan ng mga basura. Like, ayan oh, may kumukuha nga pong mga basura yan, basurero po. At ngayon nga po ay gusto ko pong ipakita sa inyo ang lugar na Italiano po na napaka linis ng kapaligiran nila po ay ito nga po yung mga tapunan ng basura. Like, itong dilaw po ito ay mga lata at plastic po. Ayan, oh. Lata at plastic po ang itinatapon dito. Ano? At ito naman po ay tapunan ng mga papel. Ayan, mga kahon, mga papel po na talagang ordinato po sila. Yung talagang maayos po ang pamamalakad po ng gobyerno dito sa Italia. Ano po? At kung ito po sa bayan natin ng Pilipinas, kung ganito po ang pamamaraan o pamamalakad na talagang sa kaayusan, kalinisan ng Pilipinas, siguro naman po, ayan po, oh, magkukumukuha sila ng basura. Bawat ano po, may kumukuha ng mga buti, plastic, at saka yung mga basurang nabubulok. Ayan po, oh. Dito po ay mix. Ito po ay, ito yung basura pong mix po yun. Ano, yung nabubulok. Ayan po. Mga nabubulok po. Yan. At ito naman po yung mix. Lahat po na tipo. Ayan po, oh. Mix po siya. Nandyan po ay plastic or buti. Ito naman po sa mga buti lang po. Ano? Ito po, mga buti lang, mga mababasagin lang po yan na tinatapunan. Kaya napakaganda po ng pamamaraan, pamamalakad po ng bawat nakaupo po dito sa na gobyerno, ano. Kaya ito po ay isang alimbawa ko na lang po. Kung sa Pilipinas po ito gagawin, kayang-kaya naman po dahil na marami naman po pera ang Pilipinas. Kaya lang po, marami po ang kurap. Instead, ilaan sa anumang proyekto, ay nalalagay po sa bulsa ng mga nakaupo sa gobyerno, di ba? <laughs> Yun ang nakakalungkot po dito sa Pilipinas, ano po. Kung dito po sa ibang bansa, napakaganda po. Sana, kagaya ng Pilar Sorsogon, di ba, napakaganda na po ang munisipyo, talagang nakakahanga po at nakaka-proud po na napaganda po ang munisipyo at talagang napakaganda tingnan at malaki na po ang munisipyo. Ang kulang lang po yung pamamaraan kung papaano po maging maayos ang bayan, like Pilar Sorsogon, na sana magkaroon ng maayos na tapunan ng basura. Hindi ba yung maghintay ka kung kailan, dahil ang alam ko may araw po na dumadaan ang basurero, mga kumukuha ng basura. Kailangan nakaabang ka sa pagdaan ng basura. Papaano na lang po kung kagaya na ng aking magulang na mahina na sila, na kung minsan kung wala ka pang mautusan, eh, hindi maitatapon ang basura mo. Kung mayroon na lang pa, oh, na kagaya po ng pinagsilip ko sa inyo na mayroon na pong tapunan ng basura, anytime po, pwede po kayong magtapon. Gaya na po doon sa pinakita ko, pinasilip ko, dahil ako po ay nagtapon ng basura. Naisip ko po na i-vlog ko po ang kagaya na po dito ng tapunan ng basura. Pwede ka rin po mag-private, like, ganyan po, oh, yung may nakakulong, basura po yan. Basurahan po yan ng kumbento o eskwelahan ng Calasanzio. Ay, diyan po sila nagtatapon, pero po ay may nagpi-pick up po diyan na gobyerno na tapon, kumukuha ng basura. Ano po? Kasi nakakalungkot po na ang isang bayan, kailangan po ay nakaayos ang paligiran ng bayan. Ano? Bawat baryo, maglagay kayo ng basurahan, plastic, sa mga nabubulok, mga papel, at yung mga plastic, bote. Kailangan po dapat mayroon na ganong basurahan, tapunan. Para maganda ang bayan nyo, malinis na ang mga taong bayan, na mga komunidad Masusunod po yung sa tamang paraan kung saan po itatapon po ang nabubulok, mga karton, mga papel, at mga plastic at mga bote. Yun sana ang pagtuunan nyo ng budget ng bayan. Ano? Ng Pilipinas. Di ba po? Kasi kung hindi nyo po paglalaanan ng budget ang bawat kaayusan ng Pilipinas, mananatili po ang Pilipinas ay kawawa ng mga basura kung saan-saan na lang. Kaya pag binabagyo tayo, tayo din po ang napeperwisyo dahil ibinabalik din po ang itinatapon natin basura. Di ba po? Kaya nakakalungkot lang po ang mga ganitong sitwasyon na kailangan po natin mabigyan ng pansin at sana naman po ang Pilipinas ay umunlad at umasinso, wag puro bulsa ng mga nakaupo sa gobyerno na puro kurakot, di ba? Nakakalungkot po. Bilyon-bilyon ang mga kinukurakot ng mga nakaupo sa bansa natin, pero walang kaayusan ang kapaligiran, di ba? Sana bawat bayan ay mayroon basurahan para po hindi tayo maperwisyo ng kalikasan. Ang mga itinatapon natin sa atin din po napunta, bumabalik. Dahil po, yung itinapon nyo, napupunta po yan sa mga drainage at nababara. At yan po ang dahilan kung bakit po bumabaha ang Pilipinas. Kung, di ba? Yan po, sana po ay matuto tayo. Isipin ng ating gobyerno na sana maging tulad din sila ng ibang bansa. Mayaman ang Pilipinas kung walang kurap at pamamalakad lang ng ating bansa, ng ating gobyerno. Di ba? Sana po yan ang mailagay sa kaayusan. Maayos ang tapunan ng basura at Talagang may basurang tapunan talaga ng basura na hindi na po babalik pa sa atin. Ayan lang po, ito lang po ay isang halimbawa ko po lang dito sa ibang bansa. Dahil tingnan nyo po, dito po ay paligid. Bawat sulok po ng Italia may tapunan ng mga basura. Ano po, hanggang dito na lang. Shout out po sa ating lahat at suportahan po natin si Daddy Frankie, Rochelle Morales at syempre po ay si Roel of Malalag. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Ito po yung bahay ng aking employer. Ayan po, wala pa sila. Ayan po. Ang ganda po, ano? Ayan, ang ganda dito sa amin. Naka, ano, malaki po yan, pabahay tayo. Kaya, wala tayong binabayaran na bahay. Kaya, buong buo ang ating kinikita. Ayan. Ang ganda ng garden ko, no? Malawak po yan. Ayan po. Wala yung aso ko. Nasaan? Ah, pinapasok yata ni Ate Bini. Okay. Siya, bye-bye na po. Maraming salamat po. Ayan po ang bahay namin.